Dito sa Macau, itong tirahan namin, mga building. Ayan. Kami naman, dun sa fifth floor. Umupa namin dito is uh, five thousand M O P. Times natin ng six point eight nine ngayon pesos. Samahan nyo, akyat tayo sa taas. Ito yung gate namin. Okay, ito yung gate password. Okay, akyat tayo ah. Sanayin lang naman umakyat dito eh. Malaki yung hallway, tsaka malinis. Yung ibang mga uh, building dito, maliliit lang yung mga hallway nila, yung stairs, kipot, tsaka madumi. Lalo na yung mga old buildings. Ito old buildings din to, kaso uh, well maintained. May every month na naglilinis. May mga building din naman na mga may lift, mga elevator. Yan. Mga nasa uh, thirty floor, mga ganun, thirty, thirty, thirty-four, mga ganun floor. Oh. Nasa second ano na tayo, palapag. Pagod na ako. Standby lang. Dito talaga sa Macau, mahal na ang rent. Kaya yung ibang mga, kagaya namin mga O F W, nakiki-rent din kami, room, ganon. Yung isang room is two thousand five hundred M O P, depende. May two thousand, may two thousand M O P, may two two, two thousand two hundred M O P, times six point eight nine na lang kamo pesos. Pagod na ako ah. Bakit na talagang tumatanda?
Oh, yun na. Fifth floor na tayo. Malapit na. Yan. Fifth U. Sa amin, fifth B. Sa amin, fifth S kami. Yan. Yan, fifth S dito sa yellow gate. Yung susi. Ito, iniiwan ko na yung susi dito eh. Ito na yung flat namin. Yan. Natin. Itong worth nito is five thousand M O P. Mura lang. Nakachamba lang kami. Nakapaghintay din. Dati gusto talaga namin kumuha ng flat eh. Yan. Okay. Yan. Sala. May dining kami dito sa side. Tapos, ito yung kusina. Yan. Kusina namin yan. Yan. Tapos, meron kaming second floor. Yan, nandun yung mga rooms sa taas. Mamaya punta natin, akyatin natin. Nandun din yung C R. Yan guys, may aircon din dito. Ha? Dalawa ka rin kasi ang, ang, win, ang weather dito. Winter, summer. Yan. May veranda rin kami. Oh, electric fan din para kung sa gusto magtipid. Ginagamit din namin yan, both. Ito yung veranda. Yan, oh, malaki. five thousand M O P. Ito yung sampayan namin. Ayan, buhay O F W. Ito yung sa baba kanina. Nandun ako kanina. Doon. May mail, uh, mailbox na yun. Eh. Ito niya. Ayan. Ayan, palengke ang harap namin. Oo, muntik na. Mahulog. Okay. Yan, mahulog cellphone ko. Tara sa, guys, sa taas guys. Mahal na rin sa five thousand to. Pero okay na. Yung iba, nagpaparent talaga, ginagawa nilang business. Or makabawi man lang. Or maka, uh, uh, malibre sila sa rent. Yan. Ito na. Ito yung C R. Di ba okay lang? Oo. Diba? Electric fan din. May heater nandun.
Oh. Okay lang naman, di ba? Share. Ito yung sa pamangkin ko. Kwarto ng pamangkin ko. Kailangan talaga may kasama ka magbabayad ng bahay. Share kami. Yan. Tag two five kami. Laki, di ba? Ayan. Ito naman yung sa amin. Ayan. Oh. Kalilipat lang namin kaya wala pa kaming masyadong furniture. Di ba? Laki na rin, di ba? Ito nga, kung gusto kong paupa to, pwede ako maglagay ng dalawang double deck dito eh. Bali, apat na katao. Paupa ko ng one thousand each. Di may four thousand ako. Di ba? Pero wag na. Okay, salamat guys ha. At least, kita nyo ang buhay namin dito sa Macau. Buhay O F W. Thank you guys. Thank you. Supportahan nyo ako ha.